Ay, may pumasok na ata. Yun, ay. Ba't 500 lang? Mare talaga oh. Baka nagkamali. Teka, tawagan ko nga. Oh, hello Mare. Oh, oo, pumasok na. Kaso Mare, 500 lang yung pumasok eh. Oo. Eh, di ba Mare, nangako ka dun sa inaanak mo. Sabi mo, 1.5 ibibigay mo eh. Oo, Mare, alam mo naman, di ba? Tsaka, maasa yun, Mare. Kasi magpapareban yun eh. Oo. O sige, Mare. Basta sa New Year, ha? Okay. Sige, Mare. Bye-bye. Ano ba naman to? Nangako nga ako. Tapos, hindi dito pa rin. Sabi, 1.5 bibigay. 500 lang. Check ko nga yung mga ibang piniem ko. Itong mga ibang ninot-ninang ng anak ko eh. Puro ano lang. Wala man lang sin. Yung iba walang sagot. Ano ba yan? Paskong Pasko. Gusto pa ata nila magbabay-bye kami. Ayos talaga itong mga kinuha nating ninong-ninang oh. Kaya nga kinuha eh. Para ano eh. Tapos wala man lang galaw. Ay, gisingin ko na nga to si Amanda. Amanda, gising ka na nga doon. Amanda, gising na. Dalian mo. Anong oras na oh. Tulog-tulog ka pa eh. Bumangon ka na. Mag-ikot-ikot tayo. Ano ba naman yan? Paskong Pasko. Yung ibang bata, nakakarami na. Ikaw, wala ka pa. Dalian mo na. Magmaligo at magbihis. Bilis na, bilis na.
Mama, nahihiya na ako eh. Taon-taon na lang ganito eh. Malaki na rin ako eh.
Anong taon-taon? Ay nako, hindi po pwede yan, Amanda. Bilis na, tara na. Pumunta tayo sa mga ninong-ninang mo. Magbye-bye.
Eh mama, nahihiya naman kasi ako eh. Malay mo mama, kaya hindi sila nagsisi sa'yo kasi wala talaga silang mga pera. Mama, malaki na kasi ako. Buti sana kung maliit pa ako, hindi ko pa alam yan. Pwede pa yan, pero mama, itong malaki na ako. Nahihiya na rin kasi ako, may.
Ano? Ngayon ka pa talaga nag-inarte ng ganyan? Kaya nga hindi ako kumuha ng mahihirap na mga ninong at ninang eh. Kaya nga puro big time at saka mga magaganda trabaho kinuha ko eh. Dahil para sa'yo din yan. Para kada Pasko, bagong taon, birthday mo, eh makapagbigay sa'yo. Ngayon ka pa talaga gumanyan. Dalian mo na!
Ganun ba yun, mama? Eh, nung nabubuhay nga si Papa eh. Di ba ang sabi niya po, kaya niyo nga po sila kinuha na kumpare at kumare kasi para po maging gabay at pangalawang magulang ko. Tapos ngayon po sasabihin mo dahil lang po sa pera.
Ay naku, nangangatwiran ka pa ng ganyan ha? Ano ka ba? Ganun na din yun. Kay pangalawang magulang o ano, basta kailangan pag Pasko merong aginaldo sa'yo, may pera. Hindi pwedeng ganyan.
Dalian mo na dyan. Anong oras na?
Mama, pasensya na po. 10 years old na din po kasi ako eh. Tsaka Paskong Pasko po oh. Mas gusto ko na lang po na magalit ka na lang po sa akin kaysa magtiis na naman po ako sa kahihiyan, kaysa magtiis na naman po ako sa kahihiyan, kaysa magtiis na naman po ako sa kahihiyan, po ako sa kahihiyan.